Good afternoon mga mates. So, kumusta po? Kumusta? So ngayon, dahil maaga tayong nakauwi dito sa bahay pagkatapos ng work. So ngayon yung misis ko ay paparating pa lang. So abangan natin ang kanyang pagpasok dito sa aming driveway. So abangan natin. Short video lang mga mates, wala lang pong magawa. So ayan, abangan natin ang kanyang pagdating. Ayan. So actually mga mates, ngayon maganda ang panahon. Medyo malamig nga lang yung simoy ng hangin, pero maganda ang panahon ngayong maghapon. Kita nyo ano ang kalangitan. Clear na clear. So ayan, abangan natin ang kanyang pagdating. At papauwi na daw siya. Yan. So dyan siya manggagaling. Yan, dyan siya papasok sa driveway na yan. So abangan natin. Pauwi na siya, kaya siguro mga 10 minutes andyan na siya. Pero kanina pa pala eh. So malamang papalapit na nga siya. So nakikita nyo mga mates, yung driveway na yan, buhat doon sa main road. Yan. Buhat doon sa main road na yan, papasok dito sa amin. Yan. So isa lang yung papasukan dito at isa rin lang ang lalabasan. Kasi pagdating dyan sa loob, wala na, puro ano na yan, kumbaga doon ka na lang magre-reverse sa likod dahil ano na yan, dead end na. So ito lang bahay na tong nandito. Kaya yung daan na yan o yung entrance na yan ay para dito lang. So dyan ka papasok, dyan ka rin lalabas. So yan. So abangan natin at paparating ng aking commander in chief.
At so dahil ano pa rin ang winter mga mates, ko kikita nyo yung puno na yan, wala pa rin kadahon-dahon kasi ano siya, nalagas siya. Lahat ng dahon niya lumaglag dahil winter nga. So by September magkakaroon na uli siya ng mga dahon-dahon. Ayan. Umpisa na yan. At dito nga sa gilid namin, ayan, nag-umpisa nang bumulaklak yung dating wala na ring mga dahon, pero ngayon mga bulaklak na, lumabas na. So indikasyon lang na malapit na ang spring. Pagkatapos ng spring, summer na. So yun, ganda ng kulay ng mga bulaklak, oh. Ayun. So ay so yan na, pumapasok na siya mga mates. So yan na, pumapasok na siya, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Yan na. Ayun, oh, dumating na siya, oh. Ayun, oh. Oh. Ayos, oh. Ganda ng sasakyan niya, eh, oh. Oh, lang yan. Ayos. Ay, sasakyan. Ayun, no. Ayan. Ayan natin. Ayun. Tingnan natin yung pagpapark niya sa likod. Ayun. Oh, please, ah. Ayun, no. Ayun, no. Ayun. So, tingnan natin kung paano niya ipapark sa likod. Wow. Wow. Nice one. Ayun. Ayan. Umatras siya ng konti. Ayun, okay na. Ayun, no. Hello. Ano?
Yan ah. Isipin mo, sa Pilipinas, eh, ano lang yan, nasa bahay lang. Pero dito, yan oh, nakakapagtrabaho na, regular na sa trabaho, walang yan. Ang ganda pa ng sasakyan niya, oh. Walang yan. Oh, yun oh.
Hello, magandang hapon.
Ayan ah. Ano?
Kumusta ang trabaho mo?
Kumusta ang trabaho?
Yes.
Ha?
Ikaw, kumusta ang trabaho mo?
Ayun, ayos naman. Maaga akong umuwi at dahil pumunta kasi yung isang tao dito at tiningnan yung ilalim ng lababo at gagawin kasi sinukatan na niya.
Ah, okay.
Ayun. Ganda ng sasakyan na eh.
Na, nakakapagod.
Oh. Walang iya eh.
Ah, may dala akong gulay.
Ah.
Gusto mo? <laughs>
Ayun oh.
Adik ako dito eh. Tayo pala.
Ayun. At saka may mga pasalubong pang mga gulay kasi sa ano siya nagtatrabaho, sa salad factory. So ano ng mga gulay. So alam nyo naman dito sa New Zealand, ang mga Kiwi, paborito nila ang mga gulay. Mahilig sila sa gulay. Ayun oh. Parang ano, parang hindi winter ah. Mainit na. Oh.
Spring na spring.
Ayun oh. So andun naman sa loob yung bunso ko kaya kasi doon ako sa labas dumaan eh. Ayun.
Hindi ka pasok.
Ayun oh. Ayun. O, pasok daw tayo, pasok daw.
Kain na, kain na.
Pasok daw, pasok daw.
<laughs> Gutom na. Oo, nasaan na?
Ah, ang tagal naman.
Tao po.
Tagal naman ang buksan ang pinto.
Busy.
Ayan. So, hindi nabuksan siya sa likod. Kaya dito natin bubuksan. Ayan. Kumusta? Kumusta ang trabaho? Ayos eh, oh.
Nakakapagod pero masaya.
Oh, ayun oh. Ayan ba oh. Hayahay oh. Oh, ayan. Oh, sarap buhay niyan oh.
Ah, pasalubong ako sa'yo.
Ayan oh, yun. Ay, salamat, salamat oh. So, kita niyo mga mates oh. Ito yung ginagawa sa kanila. Yung mga vegetable salad, ito yung ginagawa sa kanila.
Gold salad.
So, in demand ito dito sa ano, kasi araw-araw ito mga ginagamit ng mga laging hinahanap pala ng mga Kiwi yan. Kasi yan ang pinaka buhay nila, mga gulay. So, kaya mahaba ang buhay nila dahil sa mga gulay na yan. Ayan, no. O, yun. Sarap yan mga mates. So, may baby spinach. Yan.
Oh. Ito, lettuce, yan. Iba't ibang variety ng lettuce. Oh, dalawang ano lang pala siya, dalawang klase. Dalawang baby spinach at saka tatlong lettuce.
Mm.
Ayan. Ayos na naman. Oh. Anong masasabi mo sa dala mo pa uwi? Iyon, oh. Eh.
Konsumo na natin yan hanggang Lunes.
Iyon, oh.
<laughs>
Sarap buhay, eh, oh. Ayan, oh. Ayan, ang dala niya, oh. Oh, di ba? Oh.
Ito lang yung dinala ko kasi ito yung favorite ko pero marami pa doon. Ito lang yung pinakagusto ko.
Ayun. Ayun. Oh. So, yun nga mga mates. So, yun lang. Oh, short video lang para makita nyo kung ano ang trabaho ng asawa ko at kung paano siya umuwi, kung paano niya ipasok sa driveway yung sasakyan hanggang sa parking. So, yun. At natutuwa naman ako at malaki nang naging improvement. So, yun.
Oh my God!
Muli, maraming salamat sa inyo.
Wow!
Hanggang dito na lang. Bye-bye!